Naka face mask ako para pogi ako.
Person.
<laughs> Hello po, dito kayo sir.
Ayan.
Ano bang mabigat sa atin? Ano bang masakit sa atin?
Magmula rito pababa.
Magmula BALAKANG hanggang baba. Ano ba nangyari sa atin tayo?
Overwork na.
Katandaan.
Eh, kailangan ano yun.
Overuse.
Chill moments na yung gantong edad.
Ayun na nga, kaya
Maglakad-lakad na lang tayo sa rancho natin.
<laughs> Wala akong rancho.
rancho. <laughs> Rancho.
<laughs> Rancho ni Papa!
Wala, binenta na ng tatay ko yung mga kalabaw.
Sige. Diyan lang kayo.
Ay, binenta. Oh.
Ano ba nangyari sa inyo? May issue ba kayo ng dulas?
Hindi, wala.
Semplang?
Ano siya, arthritis.
Arthritis?
Oo. Grade 3. Yung kanya, oo.
Grade 3 na?
Tapos dito, sumasakit din.
Yan.
O pagka grade 3 na, dapat... Asan yung x-ray natin?
Naku, wala.
Ay, wala kami dala.
Wala akong
Kasi
Wala yung dala? Pag grade 3 na, ibig sabihin, medyo makapal-kapal na yung mga spar noon.
sabi nga, eh, pinakita sa amin, eh, oo, ayan, oo.
Pinakita na. Ito kasi, parang magkakaroon ng ano yan. Parang rurupok yung mga dulo-dulo.
Yun na.
Ganun ang osteoarthritis.
Oo.
Pero di nyo dinala. Ba't di dinala? Mas may explain pa, may elaborate natin. May <laughs> yung mga na ano, explanation.
Oo, yun na nga. Eh,
Wala. O, yun na. Basta arthritis. Ang mahalaga, walang mga laglag, inom. Hanapan ko talaga kayo ng mga ano,
wala, wala.
Ang malaga, nagkita tayo.
x-ray talaga. Mahalaga.
Kala ko sa Facebook lang eh.
<laughs> Ah, relax lang tayo.
<laughs>
Arthritis. Bawas lang tayo ng mga sobrang alat. Ha?
Ay, oo.
Yun lang. Bawas lang tayo sobrang alat. Sobrang mamantika, sobrang tataba, sobrang matatamis.
Tamis.
Yung mga... Pero pinaka-the best yan, maggulay-gulay din tayo.
Oh, yan. Yan ang ano niya.
Ah, mahilig ako dyan.
Yan, para manatili tayong strong. Kasi habang umiidad tayo, pag sira na yung mga joint-joint natin, ay babagal talaga tayo.
Hmm.
Para kang palaging bugbog sarado tayo. Yun, dami.
Nakain.
Oh, yung patagilid.
Ayun na.
Sa arthritis naman kasi, nakukuha yan sa mga pa-squeeze-squeeze lang. Mga unting unat. Kung ano lang maabot, di nyo kailangan pilitin. Ang mahalaga, kasi once na mayroon tayong osteoarthritis, pati yung mga tendon natin, humihina. Siyempre, pag humina yung tendon natin, yung muscle natin magre-react. Okay.
Hmm.
Kabila tayo.
Meron talagang ano, eh, may nagko-comment na, hindi ka naman chiropractor. Ang dami mong alam.
Ah, nakita.
Hindi nga ako chiropractor, hindi talaga, hindi ko yan eh. Hindi naman talaga, manghihilot lang ako, pero syempre advanced na ngayon yung panahon.
Mm.
Oo.
Yun nga, may sinasabing haters gonna hate.
Kung nababasa nga namin yung ano.
Ganun lang talaga. Maswerte tayo, nag-i-improve yung panahon, nag-i-improve din yung tihaya, yung mga gumagawa.
Eh, ganun talaga. Lahat may basher.
Kita mo nga yung isa talagang doktor.
Yung followers ko.
Oo nga eh.
Oo.
Eh kasi, salbahe siya eh. Dapa. Hindi kasi, business yan eh. Nasagasaan ko yung business niya eh.
Oo, kasi merong pasyente siya na hindi gumaling dito nagpunta.
Eh, ganun talaga.
Hindi ko naman kasalanan yun eh. Siyempre, taong may gusto. Kung ginalingan mo, di mananatili din yung mga ano mo. Galingan mo. Ulitin ko po, hindi po ako chiropractor. Manghihilot lang ako.
Eh, alam namin yun. Pero nandito pa kami.
Na-advance tayo lang eh. Tsaka, meron bang chiropractor na gaganito? Ano lang yun, literal na. Hindi naman ako chiro eh. Hindi talaga ako chiro. Siyempre, halo-halo tong technique na to eh. Kaya, eh, mas maganda naman ang kinalalabasan. Kaya, ini-improve na lang natin ang ini-improve.
Yan ang ano.
Mamaya, pag sa ibabaw, mas masarap yan. Pag kinarate ko yan pa ibabaw.
Bale, basta't kaya.
Relax lang tayo.
Oo.
Sige. Diyan ka lang ha.
Oo.
Vlogger, so kahit nasa bahay kayo, hindi kayo magpapanik kung may
Mm.
para yung mga emergency, maiwasan na. Kasi tinuturo nila, lalo pag nai-stroke yung tao, anong dapat gawin. So yun, matututunan na natin lahat.
Yung mga olen eh.
Yan yung mga tinatawag na mga nodules.
Mm.
Para mga holin yung sinasabi nyo. Yan.
Matigas.
Mga Sherman nodes. Okay tayo. Tihaya. Oh, bilis ah.
Taas mo yung balakang mo, tay. Okay, pababa.
Relax lang muna tayo ha. Sige, hinga muna maayos. Okay, relax na. Inhale. Exhale. 3, 3. Diyan ka lang muna tayo ha.
Yun ang sinasabi nila, nandun daw sa tuwalya yung mahiwaga.
Sabi naman, nandito raw. Sa tissue.
O, tsaka yung iba sa teacher.
Nandito yan oh. Tsaka dito. Wala dito.
Ay, yung mga kneecap ko, hindi na gumagalaw eh.
Relax lang. Isa pa. Yan. Okay. Yan, inuulit ko po. Tentative na po yung mga schedule ko.
Naku.
Next week. At next next week. Kabuwanan na po si Mrs.
Ng misis.
Oo nga eh.
Baka mag-cancel po ako. Sana po maintindihan nyo kagad.
Wala na.
Ina-advance ko na po. Kung sakaling mag-cancel ako ng ano, alam nyo na kung anong rason.
Ang dahilan.
Siyempre, hindi pwedeng wala ako pagka ano.
Mabuti na lang eh, napagbigyan yung anak ko. Sabi nga nung anak ko eh, kagabi, pupunta ka ron kahit mag-isa. Oh, pupunta ako, sabi niya.
Joke lang.
<laughs> Eh, sinamahan naman niya ako.
Huwag natin isakalang-alang sa mga joint natin sa balakang.
Malamig doon sa pupuntahan nyo.
Ay, nako.
Magbaon kayo ng pau.
Ano yun?
Ano yun? Sa Wales kami.
Oo, oh, malamig doon.
Mas malamig.
Malamig, puro bundok.
Magbaon kayo ng pau.
Ano yung pau dun sa anak sa
Pau.
Ayan, oh, yan, pinahid ko sa inyo. Tingnan nyo.
Ah.
bango.
Umiinit yan hanggang kasarinlan ang yung ano, laman. <laughs> Long last yan.
Tumunog.
Okay, testing. Oh, lakad kayo. Tingnan niyo yung katawan niyo.
Ay. Thank you.
Huwag na kayo maliligo today, tay, ha?
Oh, hindi.
Yan lang. Yan. Sige.
Thank you.
Thank you so much. Bili kayo ng pau, ha? Para...
Oo. Sa kabil, sa
Yan, pwede kayo dyan. Para hindi na kayo hinto sa mga...
Next.
Ingat kayo tayo, ha?
Yes, thank you.
Wala kayo sa ng malakas.